I will move to cite in contempt those individuals, Madam Chair, who we issued uh, subpoena to. Uh, si Miz Wen Yi Lin, Mister Simen Liel Guo, si Guo Huaping, A K A Alice Guo, uh, Mister John Jong Guo, Miss Sheila Yel Guo, at Miss Wesley Guo. Uh, nung huling pagdinig ho natin, nag-issue na ho tayo ng subpoena. Uh, para sa akin ho, hindi katanggap-tanggap po yung dahilan ni Miss uh, Guo Huaping dahil um, siya po ang nasa gitna nitong pangyayari sa Bamban eh. Siya po ang may alam kung ano po nangyari. Lahat ho ng application, andun po yung pangalan niya. Siya po yung nagbukas ng pinto para makapasok po itong POGO Hub. At marami pa tayong katanungan kung sino ba talaga ang nasa likod at sino yung mga kasama niya dito sa POGO Hub na ito. At uh, uh, I will also move to cite in contempt Miz Nancy Jimenez Gamo, uh, the accountant that incorporated the Guo-related family, uh, Guo-related family businesses and also the two POGO hubs. Um, may mga personalidad ho dito na nag-issue ho tayo ng subpoena pero based on the COMSEC, mga dummies or non-existent. Pero uulitin ko na rin po, no, just in case na lumabas ho sila, or, or also to cite in contempt Miz Jamie Lynn Cruz, Mister Roderick Pujante, at Mister Juan Miguel Alpas. Uh, there's also another personality na crucial ho dito sa ating investigation. Ito po si Catherine Cassandra Ong na nag-issue na rin ho tayo ng subpoena pero hindi ho, wala ho siya dito. So, so I also move to cite in contempt Miz Cassan-, Catherine Cassandra Ong. Um, nag-issue rin ho tayo ng subpoena kay Mister Dennis Cunanan, no, para uh, marinig ho yung kanyang uh, side at uh, yung kanyang pangalan ay madalas lumalabas sa application sa PAGCOR um, in relation to Lucky South ninety-nine. So I move to cite him in contempt as well. Meron pa hong dalawang tao ho dito na crucial. Um, ito ho si Mister Alberto de la Serna at si Mister Jonathan Mendoza. Um, kulang rin, hindi ho mahanap ng ating COMSEC pero lumalabas rin ho to sa interviews na nakita ko ho sa Rappler yung mga pangalan ho nito. So I also move, will move, I also move to cite in contempt Mister Alberto de la Serna and Jonathan Mendoza. Uh, mga totoong tao ho to dahil nakikita ko to sa mga interviews. So again, Madam Chair, uh, hindi ho magiging kompleto yung ating uh, ating hearing uh, and, and investigation kung wala po itong mga personalidad na ito. Specifically, those connected to Lucky South ninety-nine and to Whirlwind Corporation, as well as si Miz Nancy Gamo at si, of course, si Guo Huaping. And uh, Po yung mga taong nasa likod nito without these personalities. So I so move, uh, Madam Chair. Thank you.